Hello mga ka-showbiz! Welcome back to my channel. Usap-usapan ngayon sa buong showbiz ng Pilipinas at social media at sa YouTube ang uh, hiwalayan di umano ni na Anne Curtis at Erwan Heussaff dahil lamang sa isang video, mukhang mukbang video sa YouTube na walang uh, suot na singsing ang daliri ni Erwan Heussaff dahil dati nakasanayan na na sinusuot ni Erwan ang kanyang singsing na kung saan na marriage with Anne Curtis ang daliri ni Erwan na walang suot na singsing, o di ba?
Talaga mapagmatyag ang mga fans at netizen dahil napansin talaga nila.
At ito pa daw ang ebidensya, nagpunta daw di umano, dumalo ng kasal sina Jasmine Curtis, Anne Curtis at ang mama nito na kasal ng kaibigan at dumalo ang buong pamilya maliban kay Erwan Heussaff na asawa ni Anne Curtis. Marami na agad na mga chismis at mga kontrobersiya, mga video ang nagsilabasan sa mga social media, lalo na sa YouTube na hiwalay na di umano ang mag-asawa na si Erwan at Anne Curtis. Subalit hindi ito totoo. Walang totoo, walang katotohanan at ito nga sinagot din, pinagtanggol uh, ni Jasmine Curtis ang kanyang kapatid at Erwan Heussaff na walang katotohanan ang mga lumalabas na issue na hiwalay na ang kanyang kapatid with Erwan Heussaff. At syempre, pinabulaanan din at uh, nagpost din si Erwan Heussaff na hindi totoo, fake news ang lumalabas na issue ng mga balita, mga video, mga content na hiwalay na siya with Anne Curtis. O di ba? Talagang uh, fake news ang lahat-lahat. Pinabulaanan niya ni Jasmine Curtis at ang asawang si Erwan Heussaff. Sa ngayon, hindi pa naglabas ng statement at saloobin itong si Anne Curtis sa isyong hiwalayan with Erwan Heussaff. Dagdag pa ni Jasmine Curtis na masayang-masayang mag-asawa na si Erwan Heussaff at Anne Curtis, going strong at uh, walang uh, katotohanan. Fake news lahat na lumalabas sa mga social media at sa YouTube. Anne Curtis at Erwan Heussaff ay walang hiwalayang nangyayari. Fake news at sila ay going strong at masaya pa rin. O diba? Please comment down below kung ano masasabi ninyo sa ating video na to. Sa ngayon naman ay going kapamilya itong nga si Anne Curtis at mayroon siyang remake na Korean drama na It's Okay, It's Not To Be Okay with Carlo Aquino at Joshua Garcia kung saan siya ang bidang babae, si Anne Curtis. Kaya naman congratulations Anne Curtis sa bago mong teleseryeng It's Not Okay If It's Not To Be Okay. O diba? Itigil na at close na ang chapter na yan na hiwalayang with Erwan Heussaff and Anne Curtis. Again, congratulations!
Thank you for watching, guys. See you in the next video and update. Please, like and subscribe to my channel. Keep watching. God bless everyone and always remember, be yourself and be a good one.